Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's T V, Kawawang Cowboy Vlogs, ano. Ito po, after Uwan, ano, sa international name po, siya po ay Fung-wong, ano. It sound Chinese, pero Chinese po talaga siguro. Nandito po tayo ngayon sa Marikina River, yan po yung uh, pinapakita ko, yan po yung Marikina Bridge. And uh, ikutin ko lang po, ano. So, ayan po siya. So, after po ng uh, bagyong Uwan na to, marami po diyang uh, nanghuhuli ng isda, ano. And uh, ito po, uh, samahan niyo po ako dahil uh, ika nga ay magtatanong-tanong tayo yung mga nag-umuusoso dito, ano, kahit malakas yung ulan, kahit uh, nandyan pa rin yung buntot ng bagyo, eh andito po sila. And shout out po sa lahat ng mga taga Marikina, shout out po sa uh, Bicol Region. Lalong-lalo na po sa Catanduanes, alam po namin signal number five dyan. Ako naman po, Bicolano rin, sa Cam Norte, signal number three. Natanggalan po kami ng bubong yung bahay namin doon, yung ancestral house namin, ano. And uh, ingat po kayo dyan lahat and uh, God bless po. And uh, alamin po natin kung saan papunta na itong bagyong si Uwan or Fung-wong sa international news, ano. And uh, malaman nyo po sa videong ito. And shout out din po doon sa mga ika nga ay mga kontraktor na talagang nagsamantala, ano, dito sa Flood Control Cost Project. Magbago na po kayo. And uh, hindi man po kayo mahuli, pero may nakatingin po sa inyo ang ating pong uh, may kapal, ano. Kaya maawa po kayo sa taong bayan, maawa kayo sa bansang Pilipinas, at maawa din po kayo sa pamilya niyo dahil uh, hindi man po kayo ika nga eh magkaroon ng uh, masamang pangyayari sa buhay niyo, ano, pero darating po yan dahil uh, naniniwala po ang lahat, ang karamihan na merong karma. Okay po, samahan niyo po ako at uh, mag-ikot-ikot tayo dito sa Marikina River, dito sa ilalim ng Marcos Bridge, and uh, dito sa Marikina City. Okay po. Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano, as usual, bago po ako magsimula at pumunta sa aking pinaka-video, ano, magtanong-tanong ng ating mga kaibigan, mga kauragon, ano, na makakalap dito, makakausap, pinapakita ko po yung sitwasyon sa isang lugar kung saan ako po ay nagdadaos at nag, uh, ika nga ay gumagawa ng isang uh, vlog, ano. So, as usual, yan po yung Marikina City uh, S M, ano. And uh, ito po yung uh, Marcos Bridge, ayan po. So not alarming kasi pumalo lang po ng thirteen, ano. Pero ang normal po niyan kasi halos nasa eight and nine lang yan. Kagaya dito. So umapaw siya dun sa ika nga ay talagang parang uh, river, ano, ano, river wall na dinadaanan ng mga tao. Ayan po, meron pong nangingisda, ano, gamit lang ay lambat, ano, yung pabilog na lambat. And uh, halika po. Ay, ipakita ko po yung ano, yung ika nga ay dinidevelop dito na Uh, yung huling bagyo ay nandito rin ako. Yan po yung uh, river control or flood control na tinatawag, ano. So sa tingin ko po, kung ako ano mag-a-analyze, ano, hindi naman tayo expert, pero nasa klase po, malupit po ang pagkakalagay ng mga bakal. Ika nga eh, talagang uh, hindi tinipid. So hindi po yan basta-basta magigiba kahit bumaha. Then sa ibaba, mapapansin nyo, ano, yung dike. Oo. Parang ano po yan, yung mga ginagawang mga mega dike, nilalagyan nila ng wall na ganyan, tapos punong-puno po yan ng bakal. Nakabaon sa lupa. Malalim po yan. Hindi po basta-basta madadali yan. Hindi basta masisira yan. Basta-basta. Oh, hanggang doon po sa kabila, ayun po, close up natin, ano. Ito. Ayan po siya. So halika na po. Uh, simulan na natin ang uh, ika nga eh, pag-interview uh, dito sa eh, ating mga ano. Kuya, mawalang galang na, ano. Gawa-gawa kasi ako ng video tungkol dito sa ano, uh, Bagyong Uwan, ano. Ano sa pakiramdam mo lang? Masyado bang uh, apektado yung Metro Manila nitong Uwan o hindi naman? Kumpara doon sa mga nakaraang bagyo.
Parang
Hindi naman, ano. Bakit?
Parang naharang naman yata agad ng Sierra Madre yung ano, eh,
Yun, yun. Doon nga sa introduction ko, pina, pina, sinabi ko yung uh, kahalagahan ng bundok talaga, Sierra Madre, ano. Pero kung yung Sierra, Sierra Madre na yan ay talagang ika nga eh, pinagkukuha yung kahoy dyan, bibigay din yan palagay ko, ano.
Oo. Malamang.
Oo. Kasi ngayon medyo alaga siya.
Oo.
Oo. Kuya, ano yung maipapayo mo na lang? Halimbawa, kung sakaling uh, may dumating ulit na bagyo. Kasi ang Pilipinas, sa loob ng isang taon, simula January hanggang December, ang estimate ng PAGASA dyan, ha, twenty lang na bagyo, eighteen hanggang twenty. Ngayon sumobra tayo eh. Pang twenty-one ito si Uwan eh.
Sa Oo.
So ano yung maipapayo mo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Marikina River, na pagka umapaw yung tubig? So yun na lang.
Para
Kunting payo lang, kaibigan.
Pakiramdam na lang sa river nila kung tumataas at kung mag-declare ng evacuate, evacuate agad 'wag na magmatigas.
Oo. Ayun. Okay, yan po mga kaibigan. Napayo ni Kuya. Anong pangalan ni Kuya?
Ah, Pander po.
Anong lugar mo? Bayan?
Las Piñas pa po ako, eh.
Hindi, yung probinsya?
Aklan.
Aklan. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Aklan. Ito po si Kuya, ano? Nakasama siya sa Rodel's T V, ano? Rodel's Vlog, Kawawang Cowboy. Kuya, pakisubscribe mo ako. Punta ka ng YouTube, type mo. Nalimutan ko yung aking calling card eh.
Ah, sige.
Rodel Paderes. Ah, ngayon, i-type mo na kung meron kang signal, ha.
Sige po, sige.
YouTube, tapos Rodel Paderes. Okay, yan po. Okay, thank you, thank you. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano. So, nagkakala po tayo ng uh, ika nga eh, ng ano.
Ah, kuya, mawalang galang na po. Gumagawa po ako ng video tungkol sa bagyong Uwan. Okay lang po bang interviewin? Saglit lang po ito.
Mahiyain ako eh.
Ha? <laughs> Ay, kuya, eh, simple lang. Ano po yung masasabi mo sa bagyong Uwan? Ap- masyado bang apektado ang ano?
Napakalakas.
Hindi, hindi masyado. Ikaw, kuya, ano yung masasabi mo sa bagyong Uwan? Kumpara doon sa mga... <laughs> Ay, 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 ang lakas ng hangin.
Parang wala lang.
Parang wala lang.
May
Uh, ano kaya ang nakatulong sa isip mo?
Ha?
Ano yung nakatulong? Dahil hindi masyadong binugso tayo ng hangin at saka ulan. May nabalitaan ka ba?
Wala lang.
Ah, sige. Pasilya. Pero sasabihin ko rin sa'yo mamaya, ha? Ikaw, kuya. Oo. Ano yung masasabi mo sa bagyong Uwan kumpara doon sa mga naunang bagyo?
Ah, ah, napaghandaan ngayon.
Napaghandaan ngayon.
Oo, dapat.
Pero ano kaya yung ano, yung uh, nakatulong dahil hindi masyado tayong, kasi ang estimate kasi ng PAGASA diyan, papasok yan, ang landfall niyan dito sa Metro Manila ay between eleven hanggang two A M ng madaling araw. Pero hindi naramdaman natin eh. Ano kaya yung nakatulong?
Yung Sierra Madre.
Ayun! <laughs> Sir, sir, sir. Sierra Madre, ah, tanda mo. <laughs> Putok na putok ang Sierra Madre.
Sierra Madre, naka, Sierra Madre nakatulong. Kaya dapat yan, pinoproteksyonan ngayon yan.
Okay. Oh, dapat hindi hindi dapat mag walang illegal logging doon.
Dapat sa mga government, gov- oo, dapat sa mga government agency ngayon, dapat ay ang protektahan nila yung Sierra Madre.
Bantayan ng D N R, ano? Oo, Sierra Madre, ang lupit niya.
Kasi napakalaking tulong ngayon yan sa atin.
Oo.
Dapat, ayan ang iniisip nila ngayon.
Oh, at saka sir, di ba yung mga bundok na yan, pagka inabuso mo rin yan, tinanggal mo yung mga kahoy ng mga malalaki, bibigay din yan eh.
Proteksyonan. Oo.
Pero itong Sierra Madre, medyo alaga ngayon eh, ano?
Oo, dapat tigilan nila yung ano.
Ayan po mga kaibigan.
Lalo na ngayon sa Rodriguez Rizal, may illegal logging na ron.
Illegal logging. Naku, patay tayo dyan.
Dapat, shout out dyan sa mga ah, taga Rodriguez Rizal.
Oo. Taga Rodriguez, tigi tigilan nyo na po yan.
Tigilan na yung illegal logging.
Nako.
Kasi wala, sa atin din babalik yan. Ayan ang sinabi na, na ni Gina Lopez dati yan.
Oo. Oo.
O, eh ngayon, bumabalik sa atin, kaya dapat yan, tigilan na.
Oo, magaling yun si Gina Lopez.
Ayun lang masasabi ko, sir.
Oh. Ito sir, uh, kunting advice lang sa ating mga taga Marikina, no? Kasi every time na magkakaroon ng bagyo, after ng bagyo, lagi nandito ako. Ngayon, medyo talagang nakatulong ang Sierra Madre at hindi masyadong umapaw ang tubig ng Marikina. Kunting payo lang po sa ating mga kababayan dito sa Marikina River dahil talagang madalas silang binabaha kagaya ng Ondoy. Ano po yung maipapayo mo kung sakaling lumaki, lumaki o talagang bumaha ulit dito?
Ay, una na, iwa, ah, una-una, iwasan yung mga pagtatapon ng ano, ng mga basura kung saan-saan para yung mga drainage hindi bumabara.
Oo.
At saka, yun na, ah, la, pag pinalilikas ang mga kinauulan, eh, sumunod na lang para hindi rin malagay sa hindi rin malagay sa alanganin yung mga maglilikas.
Ayun.
Kasi parehas lang kayong sasagipin kapag uh, ano, sasagipin ka nila, ang problema naman, magkakaroon din ng ng ano, ng Ng ano, ah, ma sa sa laki na ng tubig, eh, mahirapan na rin silang sagipin.
Oo. Mahihirapan. Okay, sir. Thank you very much po. Ah. Please subscribe po sa Rodel's T V. Punta ka po ng YouTube. Nalimutan ko yung aking calling card eh.
Wala ba sticker?
Rodel, YouTube. Oh, parang sticker. Rodel Paderes.
Rodel Paderes.
Punta ka po ng YouTube. Type niyo po Rodel Paderes.
Sige sir, sige sir.
Okay? Mamaya po, i-upload ko na itong video natin. So mapapanood na tayo sa buong mundo.
Ah, sige sir, sige sir.
Okay, sir.
Sige sir, sige, salamat.
Thank you. Thank you, ha. Thank you, thank you. Rodel Paderes, ha. Oo, sa YouTube. Ito na, dito na tayo. Okay. Kuya, mawalang galang na po. Gumagawa po ako ng ano, nag-update tayo sa Marikina River, no, dahil sa bagyong Uwan, ano.
Opo.
Ano pangalan ni Kuya?
Felix Cortez.
Solid ma Marikina po kayo?
Opo.
Oo. So sa tuwing magkakaroon po ng ganyang baha, yan po, simpleng baha lang yan, di ba?
Opo.
Hindi kagaya ng mga nakaraang bagyo.
Oo, yung mga gano'n.
Kayo po ba'y nangingisda talaga dyan?
Opo.
Okay. May huli na po ba?
Eh, na ano ko na, naibenta ko na.
Nay, ano? Ay, wala, wala ka na dyan.
Ngayon wala na.
Okay. Kuya, ito lang yung masasabi ko. Ano yung uh, masasabi mo sa bagyong Uwan dahil parang hindi masyadong apektado ang mga ano?
Hindi naman
Pero super typhoon po yan kasi sa Bicol Region, sa Catanduanes, nag-signal number five.
Oo. Ma ma matindi dun sa'tin.
Kasi Bicolano po ako, tanggal lahat ng bubong namin dun. Oo.
Oo, eh, hindi sa'tin, sa Marikina, hindi sa ano, wala namang gaanong naapektuhan, wala, ganyan lang.
Walang gamsan. Oo. Pero yung pong mga malalakas na bagyo, pag after noon na lumabas ng bansa, na, namimingwit din kayo na nag, nangingisda rin kayo dito?
Ah. Oo, di
Regular yan talaga. Maraming huli.
Oo, maraming huli.
Pero nakakahuli ka po ba ng cream dory?
Ah, sa sa gan'to wala.
<laughs> Wala, wala.
Oo, mga tilapia lang, tilapia mga malalaki, ganyan.
Okay. Okay. Ito kuya, tinanong ko na rin ito sa iba.
Oo.
Ano yung uh, ika nga ay nakatulong? Ang lakas ng hangin mga kaibigan, pinapano yung payong ko ha.
Oo.
Dahil hindi masyado nating naramdaman ang bagyong Uwan. Sa international uh, name po kasi, ang pangalan niyan, Fung Wong. So parang Chinese siya, di ba? Ano kaya yung nakatulong dahil hindi natin masyadong naramdaman ang bagyong uh, Uwan?
Oh.
Oh, sa tingin mo lang, sa tingin mo.
Ah.
Oo.
Dito sa'tin <unintelligible>
Oo. Oo. Na-signal number three tayo, pero hindi, oo.
Oo.
Yun talaga yung sinabi ng PAGASA, pero <laughs> ang lakas ng hangin mga kaibigan.
Hindi naman gaanong matindi. Hindi matinding hangin na
Kuya, kuya, pakipindot mo nga muna. Pindutin mo lang. Ayun. <laughs>
'Di matindi ang ano natin dito.
Oo. Hindi matindi. Okay.
Oo.
<laughs> Pero ano yung nakatulong sa tingin mo?
Ah.
Alam mo po kung ano yung nakatulong? Bundok din siya eh.
Oo.
Ano po yun?
Wala namang nakikitang
Hindi, yung nakatulong, bundok ng Sierra Madre. O kaya hindi masyadong ano, kumbaga sa ano, na naantala niya, binarahan niya yung talagang pinakamatanong bagyo para pumasok dito sa Metro Manila.
Oo. Oo. Sa'tin.
Oo. Okay kuya, thank you very much ha.
Opo,
<laughs> Punta ka ng YouTube, sabihin mo sa mga apo mo, kung meron ka ng apo ano, YouTube, tapos i-type yung Rodel Paderes.
Ah.
Oh, para mapanood, Rodel Paderes.
Paderes. Ah, Rodel Paderes.
Oo. Ako yung kawawang Cowboy Vloggers. Hindi na ako nag-uniform uh, ngayon dahil wala yung kasamahan ko eh.
Oo.
Sila Swerte T V. Okay. So tumitigil na kayo, hindi na kayo maghuhuli.
Ah. Ah, hindi na, pahinga muna. Wala wala na mahuli.
Pahinga muna.
<chuckles>
Oo. Okay. Okay kuya, thank you ha.
Okey, sige.
Rodel Paderes sa YouTube. Sir, okay lang interviewin? Sandali lang. Okay, okay, thank you. Thank you. Ito po, dadako tayo dun sa ano. Ito na mga kaibigan, mga viewers, ano. So, meron na din tayong na-interview. Ika nga dito, ano. So, baba po tayo dito. Dahil ganun talaga ang Rodel's T V. Eh, talagang gusto natin yung makatotohanan ng ano, vlog, ano. So, ingat lang at dahil uh, parang madulas. So, pakita mo na habang naglalakad, pakita ko ulit yung Marikina River. Ito pong nilalakaran ko, umaapaw yan dyan hanggang dito. one, two, three, four, five. Ayan po, hanggang po dyan sa kalsada. Pero sa ngayon po, ay uh, hindi siya dahil uh, ika nga nakatulong na mabuti yung Sierra Madre. Ito po. Ayan. Ayan po siya, ano. So, ang lakas ng hangin. Nagpatulong ako kay kuya na pindutin yung payong ko. <laughs> Ito na tayo. Okay. Ito na. Kuya, mawalang galang na, Rodel's T V. Nagbablog ako. Ma- nakahuli ka na? Meron na?
Wala pa.
Wala pa si tatay, umahon na. Pero naibenta na raw niya. Marami daw siyang huli. Oh. Kuya, matanong lang kita. Pagka tuwing merong bagyo after noon, talagang na, nanghuhuli ka dito ng isda?
Oo.
Oo. Pero ano ka, solid Marikenyo? Ha?
Oo.
Okay. Kuya, ano yung masasabi mo sa ano, sa bagyong Uwan? Masyado bang ano, malakas o hindi?
Masyado nang malakas.
Ha?
Masyado malakas.
Masyadong malakas, eh bakit dito sa atin hindi naman masyadong naramdaman? Ano sa tingin mo, ha?
May, may malakas na na hangin.
Malakas hangin, naramdaman mo yon?
Oo.
Sa bagay, hindi ako. Ano yun, mga anong oras yun?
Puro mga madaling araw.
Madaling araw. Ah, okay. Kuya, ano pangalan ni Kuya?
Alan na lang po.
Alan, thank you, thank you, Kuya Alan, ha. Ayan po, lumabas po yung haring araw, ano. Ganyan po kasi ang bagyo, eh. Kuya, say hi dyan, hi. <laughs> Ayan si Kuya. Mga sir, isama ko kayo sa video, video.
Ano yan, vlog?
YouTube, YouTube, oo. Shout out, sige sir, shout out muna. Ah, <laughs> bakit?
Sarap sa Marikina, ang daming ulam.
Ay talaga?
Oh, yan oh, may huli. Pakita mo nga kuya. Close up. Ah, ti- ano yan? Tilapia?
Tilapia.
Oo. Pero tatlo pa lang yan.
Pulo. Pulutan.
Oh. <laughs> Kuya, ito may tanong ako ano.
Ah.
Welcome muli sa Rodel's T V ano, Kawawang Cowboy Vlogs ano. Sa tuwing nagkakaroon kasi ng ano ng uh, bagyo after, pumupunta ako dito, nag-a-update tayo sa ating mga kababayan kung ano yung sitwasyon dito sa Marikina River. Pero palagay ko sa ngayon hindi masyado ano.
Mahina lang ngayon.
Oh, mahina.
Hindi tulad ng dati, pagpalo ng seventeen, eighteen, likas na lahat.
Likas na lahat. Eh ngayon kasi ano sa tingin nyo kaya yung uh, nakatulong para hindi masyadong maramdaman yung bagyong Uwan?
Mas, mas maganda nga ngayon, mahina lang.
Hindi, malakas talaga yan eh. Kasi ako Bicolano, tanggal lahat yung bubong namin dun sa ano, Cam Norte.
Malakas ba yan?
Pero signal number five sa Catanduanes, yung mga kababayan natin dun.
Ay, oo. Kaya nga. Ubos na lahat, Bicol, Catanduanes, Pangasinan, meron din.
Oo, uh, Region five talaga ang ano. Ano sa tingin mo, uh, ano kaya sa tingin ninyo yung nakatulong para hindi natin masyadong maramdaman, hindi ka talagang kumbaga sa parang matunaw yung bagyo?
Nakatulong yung ano, bundok ng Sierra Madre.
Ayun! Ang galing mo, kuya. <laughs> Yun yung sinasabi ko sa iyo.
Nakaharang yun, di ba?
Bundok ng Sierra Madre.
Dapat dinakalbuhin yun eh. Abuso kasi sa mga tao.
Oh, ay hindi.
Kasi ginagiba nila.
Dito daw sa ano, may mga dito daw sa may Rodriguez Rizal, may illegal logging eh. Yan ang delikado diyan.
Kinakalbo nila.
Oo. Kuya, ikaw. Ikaw na nandyan sa tubig ano. Ano sa <laughs> ano pangalan mo, kuya? Para ano?
Tony.
Tony, shoutout kay Tony, ikaw sir.
Bulog.
Bulog, shoutout sa inyong dalawa. Anong probinsya?
Bisaya, Zamboanga del Sur.
Ay, nung nakaraan, di ba ang Cebu Bisaya na yan?
Oh, Bisaya, Cebu.
Oh, hindi, lindol at saka bagyo, kinastigong mabuti, oo.
Nalindol yun. Bagyo.
Oh, ano yung ito na lang? Total, hindi natin masyadong naramdaman yung bagyo. Ano yung panawagan nyo dun sa mga kontraktor na sangkot sa Ghost Project, Flood Control Ghost Project?
Sakto lang. Panawagan namin sa kanila, wag naman laging kurap kasi tayo lang din nahihirapan.
Oo. Ikaw kuya, ano yung panawagan mo?
Wag sila magkurap, kailangan tulong-tulong tayo lahat.
Ano yung... Oh, ito na lang. Nanawagan na siya. Ano yung gusto mong parusa sa kanila? Pag napatunayan.
Kailangan tibayan yung gawa nila.
Ha?
Kailangan tibayan ng gawa. Para hindi ma...
Tibayan ang gawa. Eh wala na nga, eh, naibulsa na. Yung iba mga nag-abroad na eh.
May bulsa na nila. Dapat sila yung bagyuhin, no?
Oo. Yung panawagan mo na lang, anong gusto mo mangyari sa kanila?
Kaya, manawagan ako sa kanila, kailangan magbago na sila. Ngayong twenty twenty-eight, kailangan Sara Duterte tayo.
Oo. Ah! <laughs> Ah, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano.
Sigurado yun.
So sa tingin mo kuya, pagka si V P Sara nagaganda na tayo?
Hindi po. Mas okay siguro, may makuha tayong ayuda.
Uh, oo. Ayan po mga...
Sana tigilan nila ng kurap-kurap na yan. Wala nang kwentang kurap yan. Tayo rin nahirapan.
Ayun, yan ang mahirap.
Pasok nila yung pera ng bayan.
Oo. Ayan.
Tignan mo ngayon, oh, tilapia na lang ulam namin. Imbis bisugo sana eh. Tilapia na lang.
<laughs> Pero tatlo pa lang yan, dalawa kayo.
Ito pa lang, kagabi pa kami dito.
<laughs> ah, ah, anong oras kayo nagsimula dito, mama, ano, manghuli?
Dahil sa floodway, floodway na yan, mga kurap-kurap na yan. Kanina pa, madaling araw.
Tapos tatlo lang.
Tatlo lang.
Ay si kuya marami nang nahuli, naibenta na raw niya eh.
Ha?
Ha?
Oh, <laughs> okay, sa inyo kuya, ano? Hindi hindi ako nakadala ng hindi ako nakadala ng hindi ako nakadala ng sticker.
Ano yung vlog mo? May sticker ka? Sana.
Kasi nagmamadali ako. Ngayon, ganito na lang. Punta kayo ng YouTube, type, type nyo Rodel Paderes.
Rodel Paderes.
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 O wag Paredes ha. Kasi si Paredes, si Boy Jackson.
Rodel Paderes.
Paderes. Rodel Paderes.
Paderes. Padire. Rodel Paderes.
Oh. Oo, P A D E R E S.
Oh, sige.
Okay, thank you very much. Okay, okay. Pamadali ko, hindi ko nadala yung sticker ko. Dito tayo kay Kuya. Interviewin natin para uh, solve yung ating ano. Ika nga ano. <laughs> Halika na Kuya, interviewin kita. Ayaw mo? Ikaw Kuya. Ayaw mo din? <laughs> Okay. Paki ano nga, pakihawak mo nga. Mamaya, mamayang ano, gabi i-upload ko na to. Basta tandaan mo ha, Rodel Paderes.
Paderes.
Oo. Rod Wala eh, punta ka ng YouTube, tapos i-type mo Rodel Paderes.
Wala sticker ya?
Ta kuya, sasabihin mo sa kanya. Tandaan mo, Rodel Paderes. Ah. Okay. Ayan po mga kaibigan, ano? May mga isda po ba dyan, kuya?
Ano, ano, ano pa channel mo sa YouTube?
Oo. Ha? Rodel Paderes type. Hindi ako nakadala ng sticker eh. Ha? Oo. Ayan oh. Oo.
Wala pong mga
Pero ayun, merong nag-ano din, naglalambat. Kuya, okay lang ba interviewin ka? Ha?
Hmm, para saan?
Sa YouTube po.
Oo, anong
Nag-update lang ako dito sa Marikina River. Ano po ba yung ano masasabi? Medyo thank you, thank you Lord. Nagpakita ang ano, haring araw ano. Ano po yung masasabi mo dito sa ano? Dito sa Bagyong Uwan? Ramdam ba dito sa Metro Manila o hindi naman?
Hindi naman gaano rito, eh.
Hindi po. Oh. Ano kaya po yung posibleng nakatulong dahil hindi natin masyadong naramdaman yan?
Hindi natin makuwan.
Meron daw bundok na nakatulong eh.
Ay, yung kuwan kasi yung sa Sierra Madre.
Ayun!
Oo, kasi yun ang kuwan talaga.
<laughs> Oo. Yung parang nagsanggalang eh, ano?
Yung oo, kaya ang hangin niya mataas.
Oo.
Malakas yung nalilipas yung mga puno mataas.
Pero kung sakaling hindi nakatulong yung malakas palagay ka tayo, no?
Oo, malakas kasi lakas ng kuwan yun, saka
Oo. Kasi yung mga pabugso-bugso, meron din mga nagkakaputol-putol na mga kahoy, ano?
Mm.
O ito, kuya. Ano yung uh, uh, masasabi mo na lang dito sa ating mga kontraktor na sangkot sa mga ghost project, uh, flood control ghost project?
Dap dapat
Kasi isa yan sa number one epekto, lalo na nangyari sa Cebu.
Oo, oo.
Grabe po yun. Pagkatapos ng lindol, bagyo naman.
Oo.
Oo. Ano po yung gusto nyo iparating sa kanila?
Eh, dapat sila malunod.
Okay.
Yung mga kontraktor na 'yan.
Tapos, oo, dapat isuli nila yung pera.
Ay, yung mga politik mga pulitiko na kasangkot.
Oo, lahat.
Na oo, lahat, oo.
Isuli nila yung pera. Tapos, ang number one dyan, maawa.
Kahit hindi nila isoli, malunod na lang sila para wala ng pamarisan.
Oo. Oo, grabe po, ano?
Oo.
Sobra.
Lalo saka ang kuwan diyan yung sa mining talaga.
Pero, pero ang, oo. Eh, ang, Yun daw pong admin ngayon, doon nag-invest sa mga ano eh, napakarami pong minahan ngayon na nakapasok eh.
Yung mining dun sa
Siyempre pagka merong minahan, hinuhukay niya ng ano, posibleng magibayan. Tapos mag...
Hindi natin alam kung ano yung administrasyon niya.
Ano po?
Hindi natin alam kung ano yun.
Dito daw yung Maharlika Fund, yun ang ginagamit na pondo sa mga mining corporation.
Hindi na natin alam. Maraming balita na
Oo. Kasi nung panahon ni Gina Lopez kay Digong, ano yan, binulgar lahat yan eh.
Hmm. Oo.
Natigil yan eh. Eh, kaya lang, napolitika po yun eh.
Di, di naman natigil kasi ang Cebu, yung mga lahat ng mayor nila, yung sa mining doon, pumirma na itigil eh.
Oo. Pero, hindi pa rin.
Eh, hindi naman natigil, oo.
Ay, yun ang mahirap dyan eh.
Yan ang kanya.
Pero yung, yung,
Kasi yung pag yung paghuhukay doon sa Cebu, hindi naman nila sa tatlong taon gano'n nakalalim eh.
oh. Pero yan, yan po kasi ano, sa, sa aking pananaw lang ano, ang nakikinabang naman niya hindi taong bayan eh, no?
Sa laki. Yung, la, hindi.
Oh, sila-sila lang din yan.
Makikita mo naman, dolomite yung kinuhukay doon, dinala dyan sa
Oh, sa ano, 'di ba sa oh, yung dating basurahan na dagat diyan sa Manila Bay, 'di ba?
Labi. Guman, gumanda yung lugar sa iba, pero yung iba, sinira naman nila.
Oo. Oo. Oo.
Yan ang kwento.
Oo. Okay, kuya. Thank you very much ha.
Ah, sige, okay.
Kahit papaano yung mga ika nga mga viewers ko ano.
Ah, ah,
Ano pa pala kuya? Punta ka ng YouTube, type mo Rodel Paderes. Hindi ako nakadala ng sticker eh.
Rodel Paderes, ah.
Paderes. O naka ano po kami? Ako yung Kawawang Cowboy Vlogs. Baka may napanood na kayo.
Oo, Rodel Paderes.
O nakashoot kami ng pang cowboy.
Ekon ko na lang yan.
O ha?
Na lang, okay.
Kuya, wag wag Paredes ha. Kilala mo naman yun, si Boy Jackson eh.
Paredes.
O Paderes ako.
Ah, Paderes pala.
Wag Paredes.
<laughs> Pade, baliktad.
Kasi si ganun yun eh. <laughs>
<laughs> Kita mo rin yan?
Di ba nag... Oh, napanood ko yun eh.
<laughs> Paderes.
Hindi na siya nahiya. Okay kuya, thank you.
Oo, kapal, kapal ng mukha nila eh.
Thank Oo. Kayo dyan mga kuya, okay lang ba? Tanungin? Okay na, okay na. Oh, ikaw kuya, talagang ayaw? Okay, thank you, thank you. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano? So dito ko na po puputulin yung aking uh, aking vlog, ano? Ang aking uh, ika nga ay isang uh, napakagandang video update po dito sa Marikina River at sa Bagyong Uwan po, ano. And uh, yung pong uh, ika nga eh uh, operation, ika nga idagdag ko lang ano ng uh, ibang mga airport ay uh, ano na po, uh, binuksan na maliban dun sa ibang mga ika nga idadaanan pa nitong buntot ng Bagyong Uwan, ano. So yan po, napakaliwalas po ngayon, lumabas ang haring araw. And uh, thank you very much sa panonood and suporta sa Rodel's T V, lalong-lalo na sa uh, Kawawang Cowboy Vlogs, ano. Thank you very much and God bless po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking mga in-interview, ano, dito po sa update natin sa Marikina River. And uh, ayan po, meron po silang panawagan, meron din silang advice sa lahat po ng mga ika nga ay mga sangkot sa flood control <laughs> ghost project. Ano, wag po kayo magagalit dahil ito po ay video lamang. Hinaing lang po ito ng mga taong bayan dahil Dito po sa atin sa Pilipinas, ano, sa, sa, sa loob ng isang taon, eighteen hanggang twenty na bagyo talaga ang dadating dyan. It's either malakas or mahina. Ay kung nagkataong laging malalakas yan, kagaya nung huling bagyo, kagaya nga itong uwan na ito, yung bagyo na Tino dyan sa Cebu City, di po po halos po napakarami pong mga nawala ng buhay dyan, nawala ng bahay, lahat bumaha. Dahil po yan sa kagagawan ninyo, kayong mga kontraktor na gumagamit o gumagawa kayo ng mga substandard. Magbago na po kayo dahil kung hindi man po kayo makulong, kung hindi man kayo ika nga ay maparusahan ng kapwa ninyo tao, ano, meron pong magpaparusa sa inyo na nasa taas. Kaya nga po ang, uh, ang uh, ating may kapal ay lagi nagpapadala ng baha ng lindol para po malaman at mabulgar yung mga masamang gawain ninyo. Ano. Yan po ang purpose niyan kung bakit nagpapadala ng talagang malawakang baha. Para malaman kung sino-sino kayo at lahat kayong involved. Doon po sa mga, isa pa, sa mga nagtatakip, sa mga naglilihis ng issue. Nako, huwag nyo pong gawin yan dahil matatalino ang taong bayan. Kung ang issue ay sa Flood Control Ghost Project, mag-focus lang kayo dyan. Kung ano-anong issue ang inyong uh, ika nga eh, ginagawa, ano. Nako, magbago na kayo. Ayan po. Peace po sa inyong lahat, ano, huwag po kayo magagalit. Ayan po, ano. Uh, pangalawa, maraming maraming suporta sa aking uh, munting channel, ano, Rodel's T V. At ganun din po, suportahan nyo din po ang aking kaibigan na si La Suerte T V. Thank you very much. God bless and uh, happy Monday po.